Yung asawa mo. Dalawa pa lang namatay. Pinatay mo, ano?
Tanong na kayo para.
Totoo naman talaga, dalawa.
Dito na tayo?
Yung sa unang asawa, tatlo anak ko. Pangalawa, ito yung anak ko. Pero hindi kasal. Hindi rin kami nagsama.
Magandang umaga po sa mga bagong dating. Maaari po kayo magtungo sa mga iba't ibang lamesa po dito sa harapan para sa medical consultation, dental consultation, Pasig City Medical Society, Barangay Pinagbuhatan, City of Pasig.
Ay, dyan muna ako.
We have Council, City of Pasig Council, Gabay Medicina of Manila Metro. Para po sa mga tapos na pasyente, meron po tayo ng
Kami naman tayong event na pupuntahan pa. Di ba, madam?
Sa Santa Rosa, sa
Yes, oo. Sa mga ibang...
Invite natin yung mga taga-Pasig ngayon dahil nagsasagawa dito ng mga medical mission, naka-live tayo.
Okay. Magandang hapon, ay magandang araw po mga taga Barangay Pinagbuhatan. Punta po kayo ngayon dito sa Pinagbuhatan Elementary School. Meron po tayong ginagawang medical mission. Maraming salamat po.
Ayan, sa lahat po ng taga-Pasig, nandito kami ngayon sa Pinagbuhatan, sa elementary school ng Pinagbuhatan, at nandito po yung medical mission. Kung may mga ipapacheck up kayo, mayroon kayong mga kailangan patungkol sa kalusugan nyo, magpunta na kayo dito ngayon dahil nandito kami at syempre yung medical team po nandito.
May mga libreng gamot din, libreng gamot, libreng
Maraming salamat po.
Oo, nakita ko nga doon yung
Yes.
salamin, meron.
ano, mga libreng konsulta sa mata, meron pa salamin, tapos yung may mga sakit sa buto, mga ano ba yun, kung ano yung ano, inikot ko na.
Basta kung may karamdaman kayo at kailangan nyong malaman, magpa-check up, magpunta na kayo dito para mabigyan kayo ng tamang gamot, mga resita, at saka mabigyan kayo ng consultation patungkol sa ating mga kalusugan. So, importante yan.
Diwata.
Emerald. Bye-bye po.
Kagawad din. Kagawad Tony, si Tita Malo. Oh. Kumare. At saka ito si Sir Lawrence. Ayaw mo maarawan, ha?
So,
Tita Malu Lipana, Lawrence Pesican, na hindi po talaga at si ating si Trending Diwata, Diwata ng ating buhay, andito po. Maraming maraming salamat sa pagbisita po sa amin, Tita Malu, Diwata, Lawrence, Mr. Lawrence Pesican, maraming maraming salamat po. Hindi po, ang Vendors Party List, never po yan na ginugutom ang SP. Lagi po yan nagdadala ng napakasarap na pagkain sa atin. Mga Christmas party man yan. Maraming maraming Tita Malu. Tita ng lahat. Si Mr. Lawrence at ang ating diwata ng buhay.
Morning!
Ang kasangga ng bawat maninindang Pilipino, kakampi natin lahat doon sa Kongreso. Magbibigay ng maraming proyekto sa barangay, tutulong sa maninda, sa puhunan aagapay, may proteksyong aasahan. Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka ba? Sa Vendors Party List na! Lahat ng maninda dyan, protektado tutulungan. May boses na tayong lahat, sa Kongreso'y pakikinggan. Problema at hinanaing, tayo ay matutulungan. Kaya tayo'y mag-Vendors Party List na yan. Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, leeg, balot at chicharon, kahit gulaman at sago, mag-iisda, magkakarne, kahit maggugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Tandaan, Vendors Party List. Vendors Party List. Ang boses natin sa Kongreso. Ang kasangga ng bawat maninindang Pilipino. Kakampi natin lahat doon sa Kongreso. Magbibigay ng maraming proyekto sa barangay, tutulong sa maninda, sa puhunan aagapay, may proteksyong aasahan, hindi ka pababayaan, kakampi nyo ang Vendors Party List na yan. Sa lahat ng vendors, Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, Vendors Party List.
Sa lahat ng vendors, Party List, ang party list ng maninindang Pilipino. Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka pa? Sa Vendors Party List na. Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, melon, balot at chicharon, kahit gulaman at sago, mag-iisda man kakarne, kahit maggugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, Vendors Party List, ang party list ng maninindang Pilipino. Sa lahat ng vendors, Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, Vendors Party List, ang party list ng maninindang Pilipino. Ang party list ng maninindang Pilipino. Party list ng maninindang Pilipino.
Thank you, Angel.
Yung asawa mo? Dalawa parehong namatay. Pinatay mo, ano?
Tanong na kayo para.
Totoo naman talaga, dalawa.
Dito na tayo.
Yung sa una ko asawa, tapos anak ko. Pangalawa, ito yung anak ko. Pero hindi kasal. Hindi rin kami kasal.
Ang party list ng maninindang Pilipino. Tandaan, Vendors Party List. Vendors Party List. Ang boses natin sa Kongreso. Ang kasangga ng bawat maninindang Pilipino. Kakampi natin lahat. Doon sa Kongreso. Magbibigay ng maraming pwesto sa barangay, tutulong sa maninda, sa puhunan aagapay, may proteksyon aasahan, hindi ka pababayaan, kakampi nyo ang Vendors Party List na yan. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka pa? Sa Vendors Party List na. Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, melon, balot at chicharon, kahit gulaman at sago, mag-iisda man kakarne, kahit maggugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, Vendors Party List, ang party list ng
Ano, naka-vendors na rin ako.
Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng maninindang Pilipino. Ang party list ng maninindang Pilipino. Vendors Party List, ang party list ng maninindang Pilipino.
Dito pa, wala pa.
Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka ba? Sa Vendors Party List na.
Meron na, wala pa? Meron na? Meron ka na? Sinong wala? Okay na, wala na. Wala na bang wala na? Nabigyan na lahat? Okay na lahat. Okay.
Kanina pa request ang request.
Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso.